Ay doon sa baba. Una, walang magbabantay sa bike namin. Ikalawa, pagod na daw siya. Ikatlo, nakapunta na kasi siya rito. Ikapat, ayaw niya ulit magbayad ng 20. Kuripot. Kuripot din ako, hindi ko siya nilibre. Yan yung itsura dito sa pinakataas. Tapos, marami ring pumupunta rito, pero ngayon dahil nga may pasok pa, eh puro mga nagbabike lang yan. Makikita mo may mga nagbabike din sa baba yan. Yan yung daan paakyat rito. <clears throat> Pero may mas mataas pa papunta doon. Hindi na kaya. Hanggang dito lang yung pagbabike natin. Yan. Makikita mo yung mga bundok. Pag taga rito ka, hindi mo yan ma-appreciate kasi nasawa ka na. Pero pag nawala ka rito, yan, dyan mo yan mamimiss. Mga taniman ng saging. Ito, parang avocado yata to.